Ito pa, anak.
Thank you po, Tay. Tay, puntahan ko lang po si Zoey, ah. Baka po kasi napasama po yung bagsak niya kanina eh.
Sige, anak. Please.
Sige po.
Oh, eto na ang order ninyo.
Thank you po. Thanks, Marso.
Hello. Alam niyo ba, mamayang gabi, meron na akong balita sa mga Susanatics ko doon sa aking social media. Magla-live ako eh.
Hey! <laughs> Hey, Changsu! Hey!
Yeah!
Eh, Changsu, sino po kaya yung boyfriend daw ni Zoey na nakabuntis sa kanya?
Ikaw, Doc Joy, may alam ka ba? Ay, meron ka na pala. May alam ka dito.
Wala. Alam mo, close kami niya si Zoey, pero hindi niya nakwento sa akin yan.
Wala?
Mm-hmm.
O pinagtatakpan mo?
Mm-hmm.
Wala nga.
So.
Anong pagtatakpan? Eh, zero nga information ko dyan.
Mm-hmm.
Oh.
Alam mo, yang si Zoey, kaya ayaw niyang sabihin kung sino yung nakabuntis sa kanya. Malamang, ano yun? Baliw. Hindi kaya manyak. Or kriminal. O estapador. O kasali sa tokhang list. Kaya pinagtatakpan niya eh. Kaya ayaw niyang sabihin sa atin eh.
Ako, basta ako, yung lalaking kasama ni Zoey lumabas sa CR, for sure, yun yung nakabuntis sa kanya. Tsaka, Aling Susan, tama ka. Mukhang kriminal yun. Kasi kung di naman kriminal yun, ba't kailangan magtago? Di ba? Wala kaming kasalanan, di ba?
Tama ka. Ako, kahit ganito ako, nung bata ako, kaedad ko si Zoey, hoy, hindi ako papatol sa kriminal, ano?
Alam nyo guys, na-realize ko lang. Ano ba pakialam natin sa love life ni Zoey? Hindi, Changsu, di ba po, wala naman tayong ambag sa buhay niya. Siya rin naman sa atin. Pinapakaiba tayo, hindi naman. O eh, di kung may jowa siya, masaya naman siya, pinagtatakpan niya nga lang, eh, di bahala siya sa buhay niya.
Wow, Nurse Karen.
Oh.
Ano yan? Okay ka lang ba?
Oh, ay, oo.
Umatras ka na ba sa pagiging Nurse Marites ng Pilipinas?
Ah, no, I'm just making a point. Right, Mars?
Totoo. Hindi naman siya parang umaatras siya. Ano kasi yan eh?
Kumbaga sa love, ano yan, walang pinipiling status yan. Kaya yan sa age, sa sex, sa religion. Siguro si ate mo Zoey, may nakita siyang something doon sa guy. Regardless kung criminal siya o kung ano man. Kaya siya na-fall.
Tama ka dyan, Mars. Correct. Yun yun.
Actually, tama ka. Okay lang naman talaga ma-fall. Pero dapat sa tamang tao. Eh, paano kung mali? Eh di ikaw din ang nasaktan.
Boogs.
Okay, Changsu siya tayo. Grabe, kaya sa'yo ako, Changsu.
Pero, nakakalimutan yata tayo ah. Ang bayad nyo.
Ay, oo nga pala.
Bayaran nyo yan. Special delivery pa yan.
Libre daw po ni Doc Joanne!
Ay! Ate, excuse me po.
Yes po, ma'am.
May nakita po ba kayong babae na galing po sa CR? Naka-green po siya, maganda siya, tapos mga ganito po katangkad, tapos parang medyo chinita po siya.
Nakita ko po, ma'am. Dito po siya dumaan.
Thank you po. Zoey! Zoey! Saan ka pupunta? Akala ko baka kausapin mo si tatay.
Duh, obvious ba? Aalis na ako.
Bakit ba iwas na iwas ka sa amin? Ano ba yung ayaw mong sabihin, Zoey?
Ano ba pakialam mo? Pwede ba? Stay away from me.
Zoey!
Ano ba?
Hindi mo ba naisip? Sa ginagawa mo, mas lalong hindi titigil si tatay. Mas lalong hindi siya titigil na alamin kung sino yung tatay ng anak mo.
Eh di hayaan mo siyang pagurin niya yung sarili niya.
Zoey, ano ba? Kakampi mo kami. Magtiwala ka kaya sa amin.
Ang kulit mo ha, umalis ka dyan. Padaanin mo ako.
Ate, pwede ba humingi ng favor?
Ah, sure.
Pwede ba pakicheck sa Lady CR kung nandun yung dalawang anak ko?
Ah, sige sir. Wait lang po, sir.
Ah, sir, pasensya na ho kayo pero wala na pong tao sa loob.
Ano?
Ah, sir, anak niyo ho ba yung dalawang babae? Yung isa naka-green, singkit, tapos yung isa maliit.
Oo, anak ko nga yun.
Ah, sir, doon ho sila pumunta.
Ah, sige. Salamat ha.
Alis! Analyn! Amin na yan!
Zoey, balikan mo na si tatay. Kausapin mo si tatay!
Amin na yan! Amin na yan! Akin na yan! Akin na yung susi ko yan eh!
Ano ba? Ano ba tinatago mo?
Akin na! Amin na yan!
Zoey!
Zoey!
Analyn!
Ay, ibalik mo sa akin yan!
Anong ginagawa niyo dito? Aalis ka? Tara na, bumalik na tayo sa loob.
Ayoko!
Halika na, Zoey.
Ayoko bumalik sa loob!
Halika na!
Zoey, tara na!
Ayoko na bumalik!
Bumalik tayo dun.
Excuse me po.
Ayoko!
Huwag na siyang gaganyanin. Baka mapahamak yung baby namin.